Natanong niyo na ba minsan sa sarili ninyo, ano kaya ang sikreto ng mga taong umabot ng ninety o kahit one hundred? Yung mga lolo't lola na kahit may edad na, parang hindi pinapansin ng katawan ng taon, malakas pa rin, masigla, at masarap kausap. Hindi lang swerte ang meron sila, madalas nasa araw-araw na ginagawa nila, lalo na sa pagkain. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang limang gulay na makakatulong hindi lang sa pagpapahaba ng buhay, kundi sa pagbibigay sigla sa araw-araw. Mga gulay na kayang-kaya nating hanapin sa palengke o sa bakuran lang, pero hindi natin namamalayan. Super gulay pala ang mga ito para sa katawan lalo na sa ating edad. Hindi ito isang typical na listahan lang. Bibigyan ko kayo ng totoong payo, kwento ng mga nakaranas nito, at tips kung paano ninyo maisasama ang mga gulay na to sa inyong pagkain, kahit simpleng ulam lang sa bahay. Unahin natin ang isa sa pinakasimple pero sobrang makapangyarihang gulay, malunggay. Kung may gatas ng ina, may ginto ng bakuran din. At ito ay ang malunggay. Kahit gaano karaming nutritionist ang tanungin mo, malunggay ang isa sa palaging binabanggit. Bakit? Dahil punong-puno ito ng vitamin A, C, calcium, iron, at antioxidants. Alam nyo ba, sa isang pag-aaral, nakita na ang malunggay ay may taglay na anti-inflammatory properties. Ibig sabihin, nakakatulong ito para bawasan ang pananakit ng kasukasuan, rayuma, at iba pang karaniwang sakit ng matatanda. Kaya kung madalas kayong sumakit ang tuhod, likod o braso, subukan ninyong dagdagan ang malunggay sa inyong pagkain. Paano ito isama sa araw-araw? Simple lang, haluan ng tinola, munggo, o kahit simpleng sabaw lang. Yung iba nga, iniinom ang pinakuluang tubig ng malunggay tuwing umaga parang tsaa. Kung meron kayong bakanteng lote, subukan niyong magtanim. Mabilis lumago at libre pa. Kung sa tingin nyo na overhype na ang malunggay, ang susunod na gulay ay underrated, pero dapat kilalanin ng mas marami, talbos ng kamote. Hindi lang ito pagkain ng manok o pangprobinsya. Sa totoo lang, ang talbos ng kamote ay superfood din. Mataas sa antioxidants, vitamin B six, iron, at lalo na fiber. Bakit mahalaga ang fiber sa edad natin? Kasi habang tumatanda, bumabagal ang ating panunaw. Minsan constipated tayo o hirap dumumi. Ang fiber ay parang walis tingting sa loob ng tiyan. Nililinis nito ang bituka, binabawasan ang kolesterol, at pinapababa ang risk ng heart disease. Kaya kung gusto niyong manatiling malinis ang katawan at hindi kabagan o matigas ang tiyan, gawin niyong regular ang talbos ng kamote.
Pwede itong igisa lang na may bawang, sibuyas at kaunting asin. O kaya naman pakuluan at gawing salad na may suka at kamatis. May kakilala ako si Aling Tasing, seventy-four years old, taga Batangas. Dati, araw-araw siyang bloated at palaging nanghihina. Pero simula nung sinubukan niyang kumain ng talbos ng kamote tatlong beses isang linggo, halos nawala ang kanyang mga reklamo sa tiyan. Mas madalas na siyang lumalakad sa umaga at mas magaan daw ang pakiramdam niya. Tandaan niyo, hindi kailangang mahal ang pagkain para maging masustansya. Minsan, nandyan lang sa tabi-tabi ang solusyon. Ang pangatlong gulay na gusto kong i-share sa inyo ay madalas nating binabalewala, kalabasa. Oo, yung kalabasa na lagi nating nilalagay sa ginisang gulay o tinola. Pero hindi lang ito filler. Isa itong napakahalagang gulay para sa ating mga mata, puso, at resistensya. Ang kalabasa ay mayaman sa beta-carotene na nagiging vitamin A sa ating katawan. At sa mga may edad, mahalaga ito para sa malinaw na paningin. Kung minsan parang lumalabo na ang mata natin, hindi dahil sa edad lang, kundi dahil kulang tayo sa tamang bitamina. Hindi rin alam ng marami, ang beta-carotene ay antioxidant din laban sa cancer at sa pagkasira ng cells ng katawan. Pwede niyong ihalo ang kalabasa sa sabaw, gawing ginataang kalabasa, o kahit gawing mashed squash. Yung iba, piniprito pa nga na parang fries pero mas masustansya. May isang senior center sa Quezon City na nagtry ng meal plan na may kalabasa halos araw-araw. Alam niyo ba, sa loob ng dalawang buwan, bumaba ang blood pressure ng halos sixty percent ng mga participants. Kaya hindi biro ang tulong ng kalabasa sa kalusugan. Ngayong alam nyo na ang tatlong gulay na ito, malunggay, talbos ng kamote at kalabasa, siguro napapaisip na kayo kung alin sa mga to ang kaya niyong subukan sa susunod na hapunan nyo. Pero teka lang, hindi pa tayo tapos. Sa susunod na bahagi ng video, ibabahagi ko pa ang dalawa pang gulay na kahit madalas ay hindi bida sa lamesa, e tunay na bayani sa ating katawan. Isa rito, napakabisa para sa puso at immune system. Yung isa naman, makakatulong sa memorya at lakas ng katawan. Kaya kung gusto niyong matutunan pa kung ano ang mga yon, tuloy lang ang panonood. Comment one kung andito ka pa at gusto mo pang matutunan ang natitirang gulay. Salamat kung andito ka pa. Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na gulay para sa mahabang buhay, ampalaya. Oo, ampalaya. Alam kong maraming hindi fan ng lasa nito, pero kung malalaman lang ng lahat kung gaano ito kabisa sa katawan, baka matutunan din nating mahalin ito kahit konti. Ang ampalaya ay kilala sa pagiging anti-diabetic.
Marami sa ating mga seniors ay may diabetes o pre-diabetic. Ayon sa mga pag-aaral, may natural compounds ang ampalaya na tumutulong pababain ang blood sugar levels. Isa itong halamang gamot na hindi lang basta pang-ulam, kundi pang-iwas din sa sakit. Kung ayaw niyo ang sobrang pait, subukan niyong ibabad muna sa tubig na may kaunting asin bago lutuin. Pwede itong ihalo sa itlog o igisa na may sibuyas at kamatis. Yung iba nga ginagawang juice pero para sa mga matapang na lang siguro yon. May isa akong subscriber na laging nanonood. Si Mang Efren, sixty-seven years old, taga Pampanga. Sinimulan niyang kumain ng ampalaya tatlong beses isang linggo. Pagkatapos ng isang buwan, bumaba ang blood sugar niya at ngayon mas kontrolado na ang diabetes niya. Minsan hindi gamot ang sagot. Minsan, nasa plato natin ang sagot. Ngayon, ang huling gulay na hindi dapat mawala sa listahan ay ang pechay. Simple, mura, madaling lutuin, pero napakaraming benepisyo. Ang pechay ay mataas sa calcium, potassium, at vitamin C. Lahat ng ito, kailangan ng ating katawan para sa malusog na buto, magandang dugo, at matibay na immune system. Habang tumatanda tayo, mas nagiging marupok ang ating mga buto. Kaya napakahalaga ng calcium at potassium. Marami sa atin ay ayaw na ng gatas, pero pwede natin itong palitan ng pechay. Hindi lang ito pang sinigang. Pwede itong igisa, gawing lumpia o ihalo sa mami. May mga studies na nagsasabing ang regular na pagkain ng leafy greens tulad ng pechay ay nakakatulong din sa cognitive function. Ibig sabihin, tumutulong ito para mapanatiling malinaw ang isip at iwasan ang demensya o Alzheimer's. Kaya kung gusto niyong manatiling alerto at matalas ang pag-iisip, isama niyo na si pechay sa lamesa araw-araw. Libre na, masustansya pa. Ayan, lima na ang ating mga gulay. Malunggay, talbos ng kamote, kalabasa, ampalaya at pechay. Pero ang tanong, paano mo ito isasama sa araw-araw mong pagkain nang hindi nagsasawa? Iyan ang pag-uusapan natin sa huling bahagi ng video, kung paano gawing bahagi ng buhay ang mga gulay. Bibigyan ko kayo ng mga simple pero epektibong tips, recipe ideas, at motivational advice para ma-enjoy ninyong kumain ng masustansya. Comment no kung andito ka pa rin at excited kang malaman ang mga simpleng paraan para gawing panghabang buhay ang gulay. Kung andito ka pa, saludo ako sa iyo. Ibig sabihin, seryoso ka sa pag-aalaga sa sarili mo. At yan ang unang hakbang para sa mas mahaba at mas masiglang buhay. Ngayon, paano ba natin maisasama ang mga gulay na to sa ating araw-araw na pagkain? Una, mag-umpisa sa maliit. Hindi mo kailangang kumain ng lahat sa isang araw.
Pwede mong ischedule. Halimbawa, Lunes, malunggay sa tinola. Miyerkules, talbos ng kamote na salad. Biyernes, ginataang kalabasa. Basta't may consistency, makakasanayan din ng katawan mo. Pangalawa, gawing masarap. Madalas, iniisip natin na healthy food, shiwdan bland food. Pero hindi totoo yan. Lagyan ng bawang, sibuyas, kaunting luya. Gumamit ng suka o kalamansi. Iba ang sarap ng natural kapag alam mong nakakatulong ito sa katawan mo. Pangatlo, i-share sa pamilya. Mas masarap kumain ng gulay kapag kasama ang mga mahal mo sa buhay. Turuan din natin ang mga apo natin. Ikwento natin kung bakit kumakain tayo ng malunggay, pechay, o ampalaya. Mas nagkakaroon ito ng kahulugan. Pang-apat, mag-imbak. Kung may bakuran kayo, magtanim. Kung bibili sa palengke, bumili ng maramihan at ihiwalay sa freezer. Hindi kailangang araw-araw nasa palengke. Maging madiskarte lang. At higit sa lahat, ipagpatuloy mo. Hindi ito crash diet. Hindi ito isang linggong challenge lang. Ang pagkain ng gulay ay isang lifestyle na. Mas makikita mo ang resulta hindi bukas, pero sa mga susunod na taon, mas malakas, mas masaya, at mas mahaba ang buhay mo. Kung gusto mong mas maraming content na tulad nito, practical, masarap pakinggan, at nakakatulong sa kalusugan, smash subscribe para wala kang mamiss. Comment done kung natapos mo ang buong video at share mo rin kung alin sa mga gulay ang paborito mo. Maraming seniors ang gustong kumain ng masustansya, pero kahit anong gulay pa ang ihain kung may maling paraan ng pagkain, sayang din ang epekto. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang tatlong karaniwang pagkakamali ng mga matatanda pagdating sa gulay at paano ito itatama para mas ma-enjoy natin ang mga benepisyo. Una, sobrang lutong gulay. May mga nanay o lola tayong sanay magluto ng gulay na halos matunaw na sa kaldero. O, malambot at madaling nguyain, pero maraming nutrients ang nawawala kapag overcooked. Halimbawa, ang vitamin C ay madaling mawala sa sobrang init. Ganun din ang fiber. Imbis na makatulong sa panunaw, nababawasan ang bisa nito. Ang solusyon, i-steam lang ng ilang minuto, gisa lang saglit, o kung kaya nyo, subukan ang half-cooked na gulay. Hindi lang mas masustansya, mas may texture at lasa pa. Pangalawa, pagsasawa sa iisang gulay lang. May mga seniors na kapag nasanay sa kalabasa, kalabasa na lang araw-araw. Pero ang katawan natin ay nangangailangan ng iba't ibang nutrisyon.
Iba ang binibigay ng pechay sa binibigay ng talbos ng kamote. Kaya mahalaga ang variety. Pwede niyong gawin itong simple. Gumamit ng schedule. Halimbawa, Lunes, malunggay Martes, talbos ng kamote Miyerkules, kalabasa Huwebes, pechay Biyernes, ampalaya. Ganun lang kasimple. Iikot-ikot nyo lang para hindi magsawa at para mas kompleto ang nutrisyon. Pangatlo, paniniwalang basta gulay, healthy na. Maraming matatanda ang naniniwala na kahit piniritong gulay, e okay lang basta gulay. Pero kapag binabad mo sa mantika ang gulay, bumababa ang sustansya at tumataas ang kolesterol. Halimbawa, pechay na deep-fried, sayang. Mas maganda kung iwasan ang mantika. Kung maggisa man, gumamit ng kaunting olive oil o coconut oil. At mas okay kung sabaw, steam o inihaw. Maliit na pagbabago pero malaki ang epekto. Sa tamang luto, tamang schedule at tamang mindset, mas makukuha mo ang buong sustansya ng gulay. Sa next part, may bonus segment pa ako para sa'yo. Pag-uusapan natin ang mga gulay na dapat ingatan ng seniors. O, may mga gulay na hindi pala bagay sa may alta presyon, gout o kidney problem. Comment four. Kung andito ka pa at may natutunan ka. Alam natin na gulay ay mabuti para sa katawan. Pero may mga kondisyon sa kalusugan na nangangailangan ng limitasyon o pag-iingat. Lalo na sa seniors, dapat alam natin kung kailan hindi lahat ng gulay ay okay. Una, sa mga may gout o uric acid, iwas sa sobrang talbos ng kamote at spinach. Yes, kahit healthy sila, mataas ang purine content ng mga leafy greens na ito. At kung mataas na ang uric acid mo, pwede nitong matrigger ang gout attack. Hindi ibig sabihin iwasan mo na totally, pero huwag araw-arawin. Mag-focus sa low purine veggies tulad ng kalabasa, sayote, at repolyo. Pangalawa, para sa may kidney issues. Kung may problema ka na sa kidneys, iwas sa sobrang potassium. Gulay na mataas sa potassium tulad ng kamote, saging, at avocado o prutas yan pero relevant, ay dapat bawasan. Pwede mong tanungin ang doktor mo kung gaano karami ang safe para sa iyo. Pangatlo, para sa may alta presyon o hypertension. Mag-ingat sa mga binuro o inasnan na gulay tulad ng burong mustasa. Mataas sa sodium ang mga ito at maaaring magpalala ng alta presyon. Mas okay ang fresh o steamed kaysa pickled. At pang-apat, kung iniinom mo ang ilang maintenance na gamot, may gulay na maaaring maka-interact. Halimbawa, ang sobrang spinach ay may vitamin K na pwedeng makaapekto sa blood thinners. Kaya mahalaga, kahit gulay pa iyan, na tanungin ang doktor, lalo na kung may iniinom kang gamot. Hindi ito para takutin ka, kundi para bigyan ka ng tamang kaalaman.
Dahil ang tunay na kalusugan, hindi lang basta kain ng gulay, kundi ang tamang gulay sa tamang paraan at para sa tamang kondisyon ng katawan. Kung gusto mong malaman ang seven-day sample meal plan para sa seniors, pwede natin yang gawin sa next video. Comment five kung gusto mong makita yan sa susunod. Siyempre, kung nakarating ka sa dulo ng video na ito, comment done sa baba at sabihin mo ano ang paborito mong gulay at bakit. At huwag kalimutang i-like ang video na to kung may natutunan ka at smash subscribe para sa mas marami pang tips para sa malusog at mahaba ang buhay.